Yan, tapos na. Tapos nang napakain si Peggy. Oh. Naninimot pa si Peggy. Nalinisan na rin yung kanyang wallowing pool. Oh, tapos na, tapos na siyang kumain. Mamaya pag matindi yung init, tataas ko uli yung trapal na isang ano yung kalahati. Ano, Peggy? Busog na. Ha? Busog na, Peggy. Ano? Busog na. Ha? Busog na. Oh. Mamaya na uli. Mamaya, maliligo ka dyan, oh. Bagong linis. Mamaya ko napapatayin yung tubig na yan. Tumutulo eh, oh. Mga kalahating oras. Kukuha muna ako ng pakain sa ano, sa manok. Itatanim uli natin to. Tatanim ko ulit to. Tatanim ko ulit to. Baka sakaling mapakinabangan. Kasi sa dahon pa lang, malaki na yung pakinabang eh. Hindi man makuha yung laman, yung dahon. Pakain sa manok. Ah, di ba? Ayan. Medyo marami-rami rin to. Siguro mga dalawang linya ito mahigit. Mga dalawang linya mahigit. Sayang eh. Kasi dati yung nagtatanim dito, si Manong Doy. Kasi pag din magtanim yun eh, si Manong Doy. Kaso lang nung nagka-diferensya yung kanyang lalamunan at saka maedad na, ayun, huminto. Kaya ako naman ngayon. Marami pa yan pananim na yan, no? Mga nakahapay. Tsaka marami pa rin dahon.
Hindi ko naman lahat kinukuha yung dahon dahil inuunti-unti ko. Pangit naman pagka lagi-lagi na lang dahon ng ano, kasaba. Kailangan hahaluan mo rin ng ibang klase, damo. Nakapagtanim na ng kamuting kahoy kasaba. May na-harvest pang malunggay. Yun dun. Yan. Yan ko kinuha. Dalawang puno. Oh. Yan ay hindi, ayun bakit hindi namatay nung nakaraang baha. October, November. Yan ang natira eh. Yung malunggay na yan. Oh, may pang-ulam na. Malunggay. Noodles lang, solved na. Noodles lang, solved na. Ayan, kapag tanim na. Ewan kung ilang puno ito. Hindi ko pa nabibilang to eh. Kasi medyo may kumahaba. Medyo may kahabaan eh. Tsaka ko na lang bibilangin pagka yung natapos ng taniman. Pero ang pagtatanim dito, walang tigil eh. Gaya niya, mga natumba na yan. Oh. Ay, di ba'y kukuhanin ko yan? Ewan kung may mga laman na yan. Ayan oh. Hindi ko alam kung may mga laman na yan eh. Ito, oh, malaki to ito. Baka sakaling may laman yan. Pero hindi na muna. Pupunta muna ako doon sa bahay at baka hinahanap na ako ni Mother. Baka hinahanap na ako ni Mother. Oh, ito, may mga bata na rito. Ay, mga bata na naglalaro dito. Hello, Peggy. Yan si Peggy ko. Nagising si Peggy. Nagising si Peggy. Okay na. Pagpakain na ng ano, ng hayop. Manok. Okay. Watering. Nakapag-watering na. Refilling dun sa mga manok. Kalahati na lang naman yung kare-refill ko lang ng 1.5 liter eh. Oh. Kalahati na lang uli yung natitira eh. Yung pulang yun. Yan oh.
Yo, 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 yung pulang yan. Kalahati. Bari, ano yan eh. 3 litro yung nariyan sa loob. Ngayon, itong aking si Pegis. Oh. Yan si Pegis ko. Si Pegis ko. Binigyan ko na ng ano, ng Madre de Agua. At saka ipil-ipil. Ah, panghimagas na. Sa 23 October, 8 months. Kaya nga pagka yung medyo nagngangarawngaw eh, pinagmamasdan ko eh. Wala eh oh. Yung bulba niya eh, hindi pa na ano. Medyo payat pa yung bulba niya. Pero isa hanggang padalawang ano daw eh. Isa hanggang padalawang landi. Doon pa bubulugan. Ngayon, hahanap tayo ng ibang palilibangan. Balak kong dagdagan itong kwan eh. Itong yung balat ng mais. Kasi hindi pa napupuno eh. Pupunta muna ako doon sa itaas. At ako'y mag-aalmusal. Makapag-almusal, ayan. Baka yung balat ng mais ang kukuhanin ko. Okay. Yan lang. Routine yan. Iba, routine. Every morning yan. Every morning. Yan ang libangan ni Ka Pisie. Simula ng alas 6. Alas 6, papakain ng baboy. Dali naman magpakain ng baboy eh. Iguguho mo lang yung pagkain niya, isang litro. Isang litro lang naman eh. Oh, andito pala si Manong Carling. Andiyan si Manong Carling sa resort. Nasa resort si Manong Carling, dumating. Daan dito tayo sa Androlop. Yan. Tapos na rin yan. Oh, nakapag-watering na rin kanina. Oh. Yun, kakalahati na lang. Oh. Kanina puno yan eh. Oh, ngayon kalahati na lang. Mabilis silang uminom. Lalo't sa medyo mainit ngayon. Yung nandun.
Ay, medyo marami-rami pa yun. Bali, dalawa yung nariyan eh. Sa Brahma. Okay. Mag-aalmusal muna, mag-aalmusal. Mag-aalmusal muna. Yan ang buhay ni Ka Pisie. Buhay farmers, buhay farmers. Okay. Maya-maya na uli. Yan. Kuha ng ano, balat ng mais. Pinagreparan. Yan. Oh. Yan, siguro. Ito, oh. Ayan, oh. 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 Oh, yan. Ito, itong mais, oh. Oh. Ayan. Kasi ganyan yan eh. Meron kasing maliliit na ano, yung butil, merong maliliit na butil eh. Yung nalalaglag doon sa reaper. Ayan, kakaisang sako na. Ah, kakaisang sako na. Dalhin ko kaya yung ano doon. Op, yan tayo. Ba-vlog natin itong maisan dito. Ba-vlog natin yung kinukuhanan ko ng ano, ng ang tawag dito, balat ng mais. Yan. Oh. Doon, yung tinataniman ko ng ano, yung sa gawing yun, yung tinataniman ko ng kamuting kahoy. Doon sa lugar na yun. Oh, kapal ng ano niya, no? Damo.
Dito lang. Dito lang kukuha ng ano, ng pinag-giikan. Tawag na pinag-iikan o pinagrepaira ng ano, mais. Saan ba ako kumuha kanina? Ito dito. Oh, ito dito. Ito hilirang to. Dito muna tayo sa hilirang to. Ayan. Wala na isang guwantes ko. Wala na isang guwantes ko. Nalaglag yun. Talo ako nung ano eh. Talo ako nung baka. Ito kasi may baka kasi dyan, ayan oh, may baka. Baka suwagin yung aking camera eh.
Hoy, baka. <clears throat> Huwag mong susuwagin yung aking camera dyan, ha. At ako eh magba-vlog dito, kukuha ko nitong mga balat ng mais. Balat, yung tawag ito, yung busil, ang tawag namin busil eh. Kung ano yun, tawag doon. Mga tangkay, ganyan, halo-halo na yan dyan. Halo-halo na yan, pinag-repaira na yan. Mahaba yan. Maganda kasi sana kung hindi na ano ng baka eh, buo, buo. Yung iba kasi nakalubog na sa ano, sa lupa kasi nga may baka. Buhat kasi nung nag-repair dyan, yung baka diyan hindi na iniaalis, pinalilipat-lipat na laang. Yun ngang mga tumubo na mais, may mga ano na eh, 4 inches na yung haba. Yung mga butil na ano, na nalalaglag, mahaba na. Tapos bumagyo pa. Ayan, kaya magaganda yung sibol ng mga tapo ng repair na ano, mais. Kaya gustong gusto ng baka. Kaya pag ako'y kumuha ng mga pinagrepairang, kasama na rin yung ano, yung mga sibol. Gustong gusto naman ng ano, ng baboy. Medyo ano pa yan, medyo basa pa yan kasi nga bali ang tatlong araw naman na nagpakita ang araw ngayon, pero kahapon ng hapon mga bandang alas 3 umulan. Medyo malakas yung ulan kahapon. Kaya basa pa rin yan. Kung hindi naman yan basa, eh sigurado baka yan eh nasunog na ni ano, ni Sister Dolores. Kasi nung nakaraan, nung Marso yata, Marso, is summer noon. Sinunog agad nila yung ano, yung pinagrepaira na yan. Kaya wala akong nakuha. Nagkataon naman na may laman yung ano, yung baboy. Kaya hindi ko na malagyan. Dami yan.
Kasi nga yung purpose ng kulungan ng baboy ko, yun eh, ang balak ko doon yung rice hull, yung tawag dito, ipa ng palay. Kasi malapit lang dito yung ano eh, yung gilingan ng palay. Ay ang problema na aksidente yung operator. Kaya inihinto na yung paggigiling ng palay. Kaya wala na akong makuha na ipa. Nagkataon naman na yung anak ko nga nagtatrabaho sa NFA. Kaya nakakakuha siya ng ipa. Yun nga lang, limitado. Hanggang 5 sako lang dahil manggagaling pa ng Tabuk yata yun. O bumiyabiyahe sila ng Tabuk. Ngayon, yun nga, pinasukan ng tubig nitong October, November yata. Yung kalahati yata o 1/4 yata nung ipa, eh, dinala ng tubig. Kaya ito na lang ilalagay ko yung
Oh.
pinag-iika ng reaper ng mais.
Kakaano na ko. Sandali lang kumuha. Lalo na kung hindi na ano ng baka. Yung hindi na yayasak ng baka. Ko inabot na yata yung aking mais, aking kamuting kahoy. Hoy, huwag mong kakainin yung kamuting kahoy ko ha. Parang abot eh. Hindi naman. Hindi naman siguro. Yan. Libangan ni Ka Pisie. Oh, di ba? Yan ang libangan ni Ka Pisie. Oh. Ha. Saan ka pa? Ayan. Kasi pag naandong ka lang sa bahay, baka high blood din eh. Kaya dito na lang. Medyo papawisan ka ng konti. Ayan. Oh, diba? Gusto tayo dito sa mga kasaba boy. Ay, guantes ko. Ay, guantes ko. Kaya nalaglag yung guantes ko.
Saan ko kaya naiwan yung aking guwantes? Kaliwa ang nawala eh. Oh, ito, pang ano to? Pang-apat na yata sako itong aking nakuha na ito. Pang ano na ito, pang last na ito at medyo ginugutom na. Bahala na mamayang hapon pagka yung sinipag uli, di kukuha uli tayo. Pero kailangan makakuha eh, kasi pagka yan eh, sinunog niya natuyo na, susunugin uli yan ni yung may-ari, si sister. Kaya dapat makakuha ng ano dyan, makakuha ng pinag-repairan uli. Sayang naman eh. Okay, kain muna, kain.